Good morning mga boss! Every day, mag-open tag nine o'clock A M, mag-close pud tag nine o'clock P M mga bossing ha. Tara, sulod ta. Maayong adlaw mga boss. Mauna ni ang sumpay sa atong last video mga boss, sa atong new arrival mga bossing. Diri nga part mga bossing, nag-live ko ana mga boss kay diri rami sa store na nga tulog mga bossing. Nakapatami ana kay saba na kay sila sa gawas. Mga eight A M pa na og mag-open mi nine P M pero kabalo mi na na sila sa gawas ang atong mga solid bossing kay saba na kay sila sigig istoryahanay mga boss. Paunhanay lagi daw, excited kay sila oy. Maong gadali-dali na kog ligo mga boss kay excited na kay sila. <laughs> Ang tawa mga boss oh. Bao pala'y pag-open namo, nana sila sa gawas naghulat. Dali-dali din na sila sulod ron kay paunhanay lagi daw og solid nga sapatos nga tanan man tawo ni solid oy. Pero thank you kay mga bossing kay grabe inyong suporta. Early pa jud kay mo. Thank you jud kayo mga boss. Lantawan ng isa nato ka bossing oh, murarag namili og gulay. Bit-bit tag upat ka sapatos ay. Malingaw jud ko ani sa comment nila dayon.
Sabi kasi nandyan na kayo sa loob, eh, niloloko nyo kami.
Ha? Kwentuhan na kami sa labas eh.
Grabe, thank you jud kayo sa inyong suporta mga bossing ha. Wala pa kay ta nag-open na namo diha sa gawas gahulat perting sa yuha. Thank you jud kayo mga bossing. So gaya iya na na sila pili. Ang uban diha mga single miners kanang gusto lang pang personal nga sapatos. Ang uban po diha mga resellers kanang magkuha og ten pairs pataas nga mga sapatos. Kaya ang mga reseller ibaligya pa na nila ang mga sapatos nga ilang nakuha sa amoa. Ug makales na sila pag ten pairs pataas ang ilang kuhaon. Kay naga-offer mig reseller price mga bossing ha. Ang uban diha nidayo pa jud na kay para lang makauna sa new arrival nato mga boss. Napay mga taga Baguio diha, Pampanga, Ambot, taga-asa pa ng uban. Nya imagine na naara gud ta sa Pasay. Pero dali ra nila makita kay ma-search naman ang Sam's Ukay Shoe Shop diha sa Google Maps. So dali ra kayo ninyo matunton ang atoang shop mga bossing ha. Matik.
Ug wala na nato na video atong pagputos sa mga ipa-deliver nato kay grabe jud ka busy that day mga boss, lami na jud kay itulog ana. Inani day kadaghan atong ipa-deliver mga boss. Expect nga maabot inyong parcel three to five days mga bossing ha. Thank you jud kay permente mga bossing sa inyong kanunay nga suporta mga boss. Daghang salamat. Basta timan-i mga bossing ha. Maskin unsa pa na imong ginahimo, basta maayo lang, padayon lang. Bunal ra. Matik. Amping mo permi. Mister Nice One, salamat.